Tahong. Ayan, tahong yan guys, oh.
Nag-ano siya.
Oh, buhay, tahong. Tahong yan guys. Ayan, sisisirin natin yung ano, na puro tahong. Ayan, oh. Ang ganda ng tubig, napakalinis. Ayan, oh. Napakalinis ng tubig. Ang lalaki ng ano, ng tahong.
Malaki?
Malalaki siya. Ayan, ito pa ay talaba na dikit sa bato. Ito guys, oh. Ang laki ng mga tahong, oh. Walang namumulot dito.
Tahong ba yan o talaba na?
Ayan, oh, dami, oh. Puro tahong yan. Ayan, puro tahong yan guys, oh. Ano lang sila. Free lang yan sila sa ano, lalaki, oh. May isang malaki, oh. Ayan. Walang namunguha ng tahong dito guys. Ayan, oh. Sobrang dami.
Mm.
Napakarami. Ayan, oh. Ang daming oyster. Ayan, oh. Oyster at tahong, nag, ano sila. Isa silang bahay. At dito ang bigat ng ano. Ayan, oh, talaba. Talaba yan. Talaba. Tapos magkatabi sila, oh. Tingnan nyo. Libre lang yan.
Tingnan ko.
Walang ano dito.
Walang wala.
Walang may-ari. <laughs> Walang may-ari. Oh, ayan. Kita nyo yan.
Magpunta nga din ako. Parang naano na ako.
Nainggit na yung kasama ko kasi lumubog na ako sa napakaraming tahong. Oh. Sobrang linaw ng tubig. Ayan.
Iatay. Ay, oo nga, marami siya.
Ayan.
Ay, oo, maraming tahong ta.
Sobrang dami.
Hindi naman pala nakikita doon. Ayun, maraming talaba.
Ayun na nga. Talaba at saka tahong. Magkatabi sila.
<laughs> Talaba at saka tahong.
Isang talaba at saka oo.
Ayun, marami. Marami nga siya, tay.
Ayan, oh.
Wala na akong lagayan.
Oh, oh my goodness. Isang ano na, oh.
Tsaka ito, oh. Ano to eh, ito.
Hala.
Ito, mga oysters ta.
Napakarami.
Maraming oysters ta.
Hala, oh, oyster din yan, oh. Ayan mo.
Oh, ito. Ta, balik tayo dito ta.
<laughs> Ang ingay ng kasama ko.
Sabihin nila. Oh my God. Alam mo, tingnan mo.
Ayan, oh, punsok-punsok talaga siya, oh.
Oysters. Hala. Uy, ta, balik tayo dito ta.
<laughs>
Ang dami oysters, oh. Nakita mo?
Ang ingay ng kasama ko.
Oysters yan.
Natutuwa.
Hala, tingnan mo. Ay, ay, sorry.
Natutuwa siya sa ano.
<laughs> Uy, ang laki ng, ala, ang dami ta nagtabi-tabi.
Natutuwa siya sa mga ano, oh. Ang lalaki, oh.
Ito, oh.
Talaba.
Uy, grabe ta. Balik tayo dito, promise.
Nandito ka na, manguha ka na. Oh, ayun oh, lalaki oh.
Hala ta, tingnan mo. Hindi na ako nag-video eh. Ta, tingnan mo, nagtabi-tabi oh.
Ay, kaya nga, tabi-tabi na.
Mas marami dito ang oysters ta.
Ayan guys, oh, grabe.
Ay, nakita na natin yung lugar ng oysters. Alam ko na.
Ayan oh, tingnan nyo guys oh.
Hala ta, tingnan mo ta. Ang dami.
Ayan.
Di atay.
Ang daming talaba.
Ang dami ng ano, ang sakit na ng paa ko.
Napakarami ng talaba guys. Ayan, hinayaan na lang. Ayan oh, tingnan nyo. Grabing dami. Ang ganda ng sarap maligo. Ang grabing daming kwan. Ang daming, ay, hala. Tingnan mo yan oh.
Yan naman na amin.
Hala, grabe yung ano oh.
Ano?
Uy, talaba talaga to. Ay,
Ta, marami nga dyan, tabi-tabi.
hala. <laughs>
Tabi-tabi na nga eh.
Ayan, ayan oh, binumunot ko lang oh. Oh, may starfish pa.
Ta, balik tayo dito ta, sabihin mo sa kanila.
Sinong kanila oh?
Sa kanila.
<laughs> Sobrang dami.
Sinong kanila? Ta.
Ayan oh. Ala, kalat eh.
Nagkalat nga, marami.
Kalat ang linaw ng tubig.
Doon pa oh, nagtabi-tabi lang siya.
Ayan oh. Ay, my goodness.
Ang ganda dito ta.
Ayan oh, grabe oh. Ano lang siya guys. Wild lang siya.
Ha?
Walang kumakain.
Wala.
Walang kumukuha.
Ang ganda.
Ayan oh, baybayin mo na yung ano oh. Oyster. At saka may ano dito ta oh. May maliit, pero wag na.
Ta, alam mo ba ta, marami talagang oyster, nagtabi-tabi lang dyan.
Hindi kaya nga, ang grabe no. Dito
Oo, balik tayo dito.
yung oyster at maraming oyster ta.
Oo, marami talaga.
Tsaka ang daming talaba talaga, uy. Kakatuwa. Hala, grabe no. Ano siya guys? Ay, hala. Uta, ang laki ng ano, ang kalampay. Halika. Yung kalampay, ang laki.
Kunin mo.
<laughs> Ang laki ng kalampay, halika. Halika. May kalampay.
Kuhanin mo.
Ayaw ko nga, ikagat nga ako. Tapos ang dami niya pang ano, anak.
Ano?
Apakan ko, baka makagat ako, buisit. Walang laki.
Anong laki?
Ang kalampay, kunin mo. Kinakain niya, kinakain nila yung tahong.
Tapos na lang ako kasi masakit. Ang dami nga oh.
Kinakain nila yung tahong.
Ay, kaya pala. Ang dami, tabi-tabi na lang yung ano.
Eh, shh, andyan siya, oh.
Ay, malaki nga pala ta. Teka lang.
Kunin mo.
Akunin ko.
Ikaw magaling ka dyan.
Kunin lang.
Hindi ako marunong. Ayan, yung isa expert talaga yan.
May anak siya, lintik.
Kaya na kumakain sila ng ano.
Ikaw ha, matapang ka.
Anong galing mo ta mag ano. Hindi ka natakot?
Tanggalin natin yung ano.
Ano, inipit niya. <laughs>
Huwag kang matapang dyan. Oh, tanggalin natin yung kagat na yan.
Kinagat, ang kinuha niya na yung kagat.
Kasi nangangagat yan eh.
Torture.
Ayan, oh, ayan, dalaw pa yung anak niya yan.
Wag na yung dalawang anak.
Ang daming ano ta.
Oh, grabe. Kinakain nga nila yung ano. Na...
Tahong, kaya pala wala nang laman ang tahong eh. Ayan oh.
<laughs>
<laughs> Lintik. Ay, malalaki yung tahong dito.
Ayan oh, pati baby kinain.
Na, nagkalumot-lumot na. <laughs> Uy, uta. Nagkalumot-lumot na yung tahong ta.
Kaya nga kinakain ng...
Ang dami, malaki ang tahong dito.
Oh, oh, ayan. Oh, ayan. Oh, mas super laki yan.
Wala, mas malaki, mas marami ang tahong oh. Tahong yan eh.
Grabe.
Oh, mas marami tayong nakita pala dito kaysa kabila na.
Sa kabila nga parang madilim pa yung ano doon. Ayan oh, baybayin mo lang.
Dito, dito.
Oo.
Ah, kawawa yung ano. Ay, ayan oh, mga ano na yan, oysters.
Kinakain din sila ng crabs.
Oysters oh. Ah, ayan. Tabi-tabi na.
Anong gagawin mo dyan? <laughs> Wala tayo.
Oh my God, magdala tayo ng isang batalyon dito. Nato, sayang, grabe ang oysters.
Grabe.
Tabi-tabi lang oh. Hindi to mahirap kunin ta.
Ayan, di nga. Eh, kunin mo. <laughs> Nandito lang kami. Oh, ay, ay, ayun.
To, oh my God, sayang. Mahal pa naman ang oysters.
Mahal. Eh.
Ayan oh. Hala, grabe talaga yung oyster.
Grabe talaga guys. Oh. Grabe bonanza talaga yung kwan. Oh, tama na yan. Nalaway na kayo dyan. Oh. Sobrang dami. Oh, sige na, bye-bye na.